Ayan, magandang hapon po mga katropa. Bali, gagawa po tayo ng pain sa tumba tumba dahil marami na po ang nag-request dyan. So ayan, sana panoorin nyo hanggang matapos yung video dahil ipapakita ko rin sa inyo mga katropa kung paano yung pag-set up sa tumba tumba. Lahat na yan step by step mga katropa. Bali, papakita ko muna mga katropa yung mga materyales po natin. Ito yung stick po natin, oh, at saka palutang. Ayan. Yung stick natin ng haba, isang dipa at saka kalahati. Isang dipat kalahati yung stick. At saka ito naman pabigat natin mga tropa. Tinimbang ko na to, one and three fourth yung bigat ng pabigat natin. At saka itong ano, tansi dito sa stick. Kalahating dipa at saka swivel. Dito natin ikakabit yung main line mga katropa. At saka ito yung main line po natin. Number fifty. Dalawang ano, ayan, number fifty. Shark. Dalawang rolyo ba kung tawagin dito? Bali, seventy-four meters lahat to. Ito naman po yung galamay natin. Number twenty na shark. May nagawa na nga pala akong pamain. Ito. Yan yung kinakain ng talakitok mga katropa. Bali, kulang pa ng isa to. fourteen pieces pa lang to. Kasi yung ano, ano po natin mga katropa, yung kawil, fifteen piraso. Bali, gagawa pa tayo ng isa. Yan ang ituturo ko sa inyo mga katropa kung paano gawin yung ano, yung pain. Ito naman, kawil natin. Number two na ano to, Yamato. Pwede kayong gumamit ng number twenty na B M C. Maganda rin yan. At saka number nineteen. Pero pag ganito lang kalalaki, sakto sa number ano to, sa number twenty at saka Yamato na number two. Ayan, sukat niya oh. Ito naman yung pakintab natin. Yellow green na may maraming kulay yan mga tropa. Ito yung ihahalo natin dito sa gagawin natin pain. Sinulid na itim.
At saka ito po yung balahibo ng manok. Ayan.
Ano yan? Alimbuyugin?
Ano to? Yung bulik na itim.
Eh, bulik.
Oh, bulik na itim mga katropa. Ayan oh. So ayan mga katropa, mag ano na po tayo, mag-uumpisa sa paggawa ng pain. Sana maano nyo po masundan. Ito yung ano natin, stick ng lollipop. Ganito lang maghimay. Himay muna tayo ng sky blue. Kailangan di makapal yung pagkaano natin mga katropa. Minsan di kinakain na ng talakitok yung ano, yung pain pag masyadong makapal na yung kristalit. Ayan, abang-abang lang mga katropa, medyo oo.
Nipis lang pala, no?
Yung gagamitin natin dito, yung makapal. Ayan yung makapal. Ito kasing kabila, sobrang nipis yan. Kaya dito, dito tayo kukuha sa makapal.
Tapos ito yung ano, hindi na magagamit to.
Hindi ko na ginagamit yan. Kailangan may toothbrush din mga tropa. Buti pa tong kristalit nagto-toothbrush. Ako nga nga na lang. Ayan mga tropa, oh. Dito natin isukat sa ano, sa sa lollipop. Kailangan mas manipis siya kaysa sa stick ng lollipop mga katropa. Kahit dinoble mo na, mas manipis pa rin siya konti. Mas ninipis pa to pag nabasa na ng tubig. Halos sinlaki na lang yan ng ano, ng tingting. Yan, tama na yung kapal niyan. Ito naman yung ihalo natin, yung yellow green. Kunti lang mga tropa, huwag damihan. Mga ganyan lang karami oh. Oh. Di ba ang nipis?
Parang sinulid lang, no?
Oo.
Pagtapos ihahalo natin. Ganyan lang kasimple. Di malaki yung budget dito mga tropa. Yung mahigit isandaan lang yung magagastos mo dito. May ano ka na, may tumba-tumba ka na. Dahil yung dalawang ganito, maraming pain na magagawa yan dahil maliliit lang yung pain ng tumba-tumba.
Magkano bili mo dito?
Limang piso.
Bawat isa.
Uh, ayan o mga tropa. Nangingibabaw yung ano, yung pagka sky blue. Kailangan konti lang talaga yung ano, yung yellow green. Abang-abang lang mga tropa. Nagkagulo-gulo na. Ayan. Magpuputol tayo ng sinulid. Ngayon dito natin nilagay sa stick ng lollipop. Ayan. Lagyan natin ng pakintab mga tropa.
Oh, yan na yung purpose dyan.
Oo.
Tag-usa lang.
O isa lang, wag damihan. Isang ano lang, isang pakintab. Bali dalawa yan pag pinagsama na oh. Pag tinupi yung ano, yung kristalit. Yung tali natin dito, kailangan ayusin na lang natin yung pagkalagay ng kristalit dyan sa stick ng lollipop. Okay. Lock. Pagkatapos, itong balahibo ng manok, lagay natin dito. Yan. Mas maiksi yung paglagay ng balahibo ng manok. Kahit mahigit isang pulgada lang, okay na. Dahil magbabawas tayo dito sa kristalit. Pag, pag inano natin, pinahaba yung balahibo ng manok, masasama yan sa pagbawas ng kristalit mga tropa. Kailangan mas maiksi muna siya.
Pagkatapos lock. Isa pa. Dalawang lock yan para matibay. Pagkatapos dito pa sa ibabaw mga katropa. Sana masundan nyo to. Itong ano natin, itong gagawin tumba-tumba, pang mababaw to mga tropa, kahit gabaywang lang yung lalim, pwede gamitin yan mga tropa. Talagang epektibo to. Yan, ayusin natin dito mga katropa. Ayan na oh. Ngayon yung haba niya, mga isang pulgada at kalahati, hanggang dito lang yan oh. Tandaan nyo na lang mga katropa, huwag kalimutan, isang pulgada at kalahati yung haba ng pain natin.
Tapos pag kinat no, pa ano, patulis.
Patulis, oo, patulis pag nagtabas sa ano, sa kristalit. Ganyan. Okay na yan. Ngayon tanggalin na lang natin to. Ito. Ito na lang. Mas mabilis yun. Ipantay na lang natin dito sa tinalian. Ngayon ko lang na ano, na gawa ng tutorial mga katropa. Gawa sa na ano tayo ng trangkaso. Tinamaan tayo ng trangkaso mga tropa. Ito yung naging hitsura niya oh. Pain.
Ngayon ituturo ko po sa inyo mga katropa kung paano yung tamang pag-set up sa tumba tumba. Ito yung dulo ng mainline natin. Oh. Dito natin to itatali sa swivel ng ano natin, palutang. Yan, ito. Di pa muna tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Pangatlong di pa, kawil. Ngayon, gagawa tayo ng tinga dito mga katropa. Paano naman gumawa ng tinga? So, panoorin nyo mga katropa, ganito lang oh. Dahil yung tinga, dyan tayo tatali sa ano natin, sa sa galamay natin. Dito natin sa tinga itatali yung galamay. Ganyan lang oh. Pabilog. Pagkatapos kunin mo ito mga katropa. Ito, papasukin mo dyan. Ayan. Pagkatapos iikot mo ng apat na bisis. One, two, three, four. At tapos hila, hilain kabilaan oh. Yan. Yan yung magiging itsura niya. Ayan. Pagkatapos di pa ulit ng isang di pa. Ayan. Isang di pa lang yung distansya bawat kawil mga katropa sa fifteen pieces na kawil. Lahat yan tigi isang di pa lang ang distansya. Ayan, ulitin natin mga katropa. Medyo mahirap kasi to paggawa ng tenga-tenga. Ayan.
Yan.
Oh. Ulit, ulit, ulit. Isa. Ayan. One. Ay. Ayan. Pabilog. Pasok. One, two, three, four. Gamitan kaya natin ng toothbrush. Oh.
O, diba? <clears throat> Yan. Ganyan. Ito mga katropa yung mga pang ano, pang labinlimang tenga mula dun sa dulo ng tumba-tumba natin. Ngayon paano natin ilalagay yung galamay, at may mga pinutol-putol na nga pala akong galamay dito. Ayan.
Yung sukat niyan.
Hanggang dito yung sukat muna. Pero yung haba talaga ng galamay mga katropa, hanggang dito lang yan, kalahating di pa. Para di mahirap ilatag. Ganito ilagay yung galamay mga katropa. Pasok dyan sa tenga. Patapos pagsamahin natin to. Yan. Patapos iikot natin ng pasok dito, dalawang ano, dalawang pasok. Itong dalawa mga katropa, dalawang pasok yung nylon dyan sa butas. Patapos hilain natin. Ayan. Para matibay. Pagkatapos lock natin dito para mas lalong tumibay. Ayan, dalawa. Pagkatapos ilagay natin tong ano, mga ginawa natin pain. Unahin natin dito sa unahan, oh. Patapos kawil. Di muna natin itatali dahil susukatin pa natin dito simula dito sa sa may sa tinga ng ano natin. Oh, yan. Yan. E, yan na yung yung sukat niya. Patapos tali mga tropa. Tali na natin. Ganun pa rin. Pasok. Ayan. Oh. Higpitan lang natin. Patapos hilahin natin pa paabante. Oh. Patapos lock mga tropa para matibay.
Putulin na natin yung
Sobra.
sobra. Oh. Ayan na, may galamay na siya. Ganun lang yung proseso mga katropa. Hanggat matapos yung labinlima na kawil, paulit-ulit lang, ganun, ganun lang. Ganun lang yung proseso. Pagkat, pagkatapos, paano naman ipuron to mga tropa?
Basic.
Para di mai-, mahirap i- i-area ba pag gagamitin mo na. Ganito lang. Abante. Ito yung ano yung main line. Pag nandito, nandito na tayo sa may galamay, ito yung galamay na, ipitin natin ang daliri, oh. Pagkatapos, itong galamay pa, pabalik, hindi pabalik, oh. Yung main line paabante.
Parang pakontra, no?
Oo. Itong galamay naman pabalik. Para de diretso lang siya pag nilatag na. Pag inarya. Ayan. Nasa pangalawang tenga pa lang tayo mga katropa.
Ganun pa rin yan, di ba?
Oo, ganun pa rin. Paulit-ulit lang yung proseso. Yan. Pabilog isa, pasok dalawang beses. Pag pinasok mo, pagsamahin mo yung dalawang tansi dyan. Pagkatapos hilain. Hmm. Hilain parehas yung, yung ano, pagkatapos lock mga tropa. Dalawang beses. Ganun lang yung proseso niyan. Pagkatapos, pain. Ito na yung ginawa natin ngayon. Nilalagay na natin. Pasok sa kawil, sa ano, butas ng kawil. Tansi. Yan o. Hanggang dibdib yung tenga. Ganyan lang kahaba yung galamay. Pagkatapos, tali na ulit natin. Yan, higpitan lang ulit. Lock. Kahit isang beses lang dito sa kawil, kahit isang beses ka lang nag-lock.
Ayan na yung magiging itsura niyan mga katropa. Oh.
Pag nabasa to ng tro tubig, ng tubig katropa, magmumukhang ano yan, isda, isdang maliit.
Oh. Didikit kasi ito eh. Itong kristalit didikit sa kawil yan. Pag sinakmal ng talakaitok yan, syempre masasama yung kawil. Yan, eh, ano na naman ulit natin. Puro na naman. Oh. Kunin yung galamay. Medyo ano pa yan ngayon, medyo
Buhol.
magulo dahil
Hindi pa nauunat.
mapapantay na lang yan pag nai-area na dahil may swivel nga tayo. Yan, pabalik. Okay. So yun lang yung ano mga tropa, yun lang po ang proseso sa paggawa ng tumba tumba. So ayan, sana may natutunan po kayo at maraming salamat po sa panonood mga tropa. Magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Si Jonathan nga pala yung <laughs> nag-video sa atin mga tropa.
Day off ko ngayon, katropa.
Walang pasok.
Ito yung ano, katropa, bawat pagsapit ng ano, linggo, ito yung rolls ko, sasama ko. Pero ano lang, araw lang ng linggo. Kasi yun yung ano ko, day off.
Oo.
Yan, thank you.